Ilan ba ang nakaatang sa'yo? Ilang tao ang binubuhay mo ngayon?
Ano po sila, mga 6-7 po. 6 to 7.
13.
6 to 7.
6 <laughs> or 6 or 7.
6 to 7 po parang.
6 or 7 kasi yung isa minsan wala. Yung ganon.
<laughs>
Ay, bumalik na siya. Ayan, 7 na sila ulit. Yung ganon. Kaya minsan 6 or 7. Yung ganon.
6 or 6 po ganyan.
Anim. Mm-mm. Ilang taon ka nagsimulang maging breadwinner?
Nung 2020 po. Pero nung pinakamabigat na po nitong 2021 to hanggang ngayon.
Ba't sa'yo napunta ang responsibilidad na yan? Ba't anong nangyari sa iyong mga magulang?
Nung una po kasi parang okay, work ako, magbibigay ako sa family ko. Pero parang nakikita ko po kahit nagbibigay ako, parang hindi pa rin po sapat. Kasi parang hindi nila kaya lahat na, kumbaga, hindi kaya ng tatay ko na bayaran to lahat, hindi kaya ng nanay ko bayaran to. So parang naobliga ako na akuin ko na po yung lahat para maging maayos lang po kami. Ganun. Like sa mga, barbero po ang tatay ko.
Ano bang trabaho ng tatay mo? Magkano kinikita niya?
Before po, nung medyo bata-bata pa siya, nasa 500 to 1,000, ganyan. Pero po netong ano, medyo may edad na siya, medyo masakit na po kasi yung kamay niya. So, hindi na siya masyado nagugupit. So, pinakamalaki na po yung 300. Yan. Pero minsan, 150, ganyan.
A day.
Madalas. Hindi po, aday, parang hindi ko na po kasi kinakount yung ano ni Papa. Kung baga kung meron siya, okay, mag-abot lang siya. Pero kung wala, wala. Parang hindi ko na po siya inuobliga. Kasi para po sa akin yung mindset ko, 25 years na po siyang nagugupit. So kahit ako na lang po yung mahirapan para siya, okay na po siya.
Panganay ka ba?
Opo.
Ilan kayo magkakapatid?
6 po kami. Yeah.
So yung 6 kayo. So yung 5, ikaw din ang tumutustos ng pag-aaral?
Opo. Pero po yung bunso namin, minsan lang kasi po, nasa iba po siyang pamilya. Napaampon po siya, pinaampon po siya nung pagkapanganak niya. Kasi po yung rock bottom po ng family ko yun, kaya hindi na po namin, hindi na po kaya nila mama na isama pa siya.
Nasaan ngayon ang mama mo? Hindi na siya nagtatrabaho?
Yung nanay ko po ngayon is nasa rehabilitation po siya. Pero malapit na po siya lumabas ngayong April. Yan. April 8 po. 8 months na niya. Pero hindi pa po namin siya nadadalaw.
Dahil hindi pwede.
Opo, para daw part of healing daw niya po. So kahit ngayong December, sinabi po namin kung pwede po ba kahit ngayong Pasko, hindi daw po talaga pwede.
Kailangan tiisin yun eh.
Opo.
Mm. Oo. Yung, since nabanggit mo yung na-rehab yung nanay mo, ikaw ang nagpa-rehab sa nanay mo?
Opo.
Kasi po nitong 2024, nagkaroon po ako ng bago kong piyesa, yung Laklak nga po. Tapos medyo nag-boom po ako sa amateur, lalo na po dito sa Manila. So, napadalas po yung pagpanalo ko. So, nakaipon po ako ng pera na inipon ko po siya, yung mga panalo ko po. Pero bayad na po yung bills, parang hiwalay na.
Inipon mo yun para maparehab siya. Kasi mahal magparehab.
Yes.
Hindi po. Nag-ipon po talaga ako ng pera na pambili po sana ng sasakyan sa amateur. Yung mga second hand lang po. Yung parang
Nag-ipon ka para sa sasakyan mo, magagamit mo pag contest ka.
Opo.
Pero yung naipon mo, nagamit sa pamparehab.
Ayun na lang po yung naisip ko kasi po sabi ko yung pera naman po, kikitain ko pa eh. Pero yung nanay ko, pag napagamot ko siya, iba po yung fulfillment sa akin. Kapag, ano po, gumaling po siya. Kasi po, ano eh, sa amateur, pwede ko po naman pong kitain yung pera. Kaso, umaandar po yung panahon, baka po hindi nakayanin ni mama na ganun po siya kalala. So, kahit po mahirap na yung parang lahat ng pera ko idalhin ko sa kanya, okay lang po sa akin. Kasi nanay ko naman po siya. Inisip ko na lang po parang pinapagamot ko lang po siya. Yan, ganun na lang po.
Yung mga kapatid mo nag-aaral naman na mabuti.
Opo, nag-aaral naman po silang mabuti.
Very good. Yun ang regalo nila sa'yo.
Sarap, masarap sa pakiramdam.
Yes po.
Yes. Hindi nasasayang yung pera mo.
Tsaka sarap lang.
Yes po. Yung kapatid ko po ngayon, yung pangalawa is graduating na po siya ng senior high. Tapos yung pangatlo naman po, graduating na po siya ng junior high. Tapos yung dalawa, grade 6 na po sila.
Wow!
Eh, at least,
Dahil lang po, yun sa Yes po.
Ang dami mong achievements. Nakaka-proud ka.
Correct.
Yeah.
Yeah.
Dahil lang po yun sa boses ko.
At saka, kaya nga pala nasasabi niya yung habang may buhay.
Yes.
Kasi nararamdaman niya na it was all worth it.
Yeah.
Diba? Hindi nasayang yung paghihirap niya. Diba? Kaya hindi siya napapagod.
Oo.
Kasi yung iba kaya napapagod talagang, paano ka naman di mapapagod? Physical ka na nga, pagod. Pagod na nga ang physical mo. Yung puso mo pa, lalong nadudurog pag nakita mong, anong nangyari sa pinagpaguran ko?
Wala pa rin nangyayari.
Oo.
Yeah.
Saan napunta yung pinagpaguran ko? Anong ginawa nyo sa pinagpaguran ko?
Oo.
Yun ang lalong dumudurog sa kanila, di ba? Kaya pag durog ang puso mo at ang isipan mo ay gulong-gulo, lalong nanghihina ang physical mo, kaya ka napapagod at hindi ka makatuloy sa pagtatrabaho.
Yeah. Mm. May iba kasi pag tinutuloy mo lang yung ginagawa mo, hindi ka makakaramdam ng pagod dahil alam mo kung saan papunta at nakikita mo na maayos ang posisyon ng tinutulungan mo.
Correct. Maraming breadwinners na talagang naniniwala sa faith, sa hope. Marami.
Yeah.
Pero nawawala talaga yun kapag nakikita mo yung sinusuportahan mo ay hindi binabaliwala yung pagod.
Walang pinupuntahan.
Kasi di ba, yun ang kalaban ng faith eh.
Yung hindi mo siya nakikita.
Yes.
Yung panghahawakan mo lang kahit hindi mo nakikita.
Yeah.
Kaya mahalaga din yung mga breadwinners, mahalagang makita nila anong nangyari dun sa ipinagpaguran, di ba?
May resulta.
Yung resulta.
Mm.
Kasi kung hindi, kawawa naman din talaga sila.
Mm. Kaya ang sarap niyang panoorin. Tignan mo, hindi siya naiiyak. Ang saya ng disposisyon niya sa buhay.
Tsaka pag
Napaka
Parang,
enumerate niya yung mga tagumpay niya, parang ang saya-saya, ang sarap-sarap mong
yes, napaproud.
strong person ang
tignan.
Very strong. So young, but so strong.
nakikita ko. Yeah.
Hindi kasi siya tinitake for granted ng mga taong yun.
Oo.
Hindi ka tinitake. Sana hindi ka i-take for granted, di ba?
Mm-mm.
Hindi yan kasama sa mga dapat mong natatanggap.
Yeah.
Opo.
Yung being taken for granted, hindi. Dapat talaga nakikita ka, pinahahalagahan ka. Hindi lang ikaw, kundi ang produkto ng paghihirap mo. Diba? Kaya mabuhay ka at ang pamilya mo, we are all rooting for you.
Yes.
Sana gumaling na ang nanay mo at sana magtuloy-tuloy ang kanyang pag-ahon, diba? Para sa sarili niya at para sa buo niyang pamilya.
Yeah.
Diba? Ang mga kapatid mo sana makatapos ng pag-aaral para balang araw maitaguyod din nila ang kanilang mga sarili at kung may sobra makapagbigay sa kanilang mga pamilya at kasama sa kanilang bahay. Diba?
Oh.
Sana wag kang mapapaos, magkakasakit, huwag kang mapapahamak.
Actually ngayon pong month,
May sakit ka?
<laughs> Wala, wala.
wala po. Nagplano po sana ako talagang magpahinga ngayong December kasi nga po, parang may problema po sa throat ko. Pero dahil nga po sa marami po kaming ano, parang bayarin po ngayon, tas magpapasko, parang kailangan Christmas party ng mga kapatid ko, parang sabi ko, sige, contest na lang ako kahit parang pagod na ako. Ganyan. May pinapainom po sa akin na <clears throat> parang steroids po ba yan? Parang, para po
Mm.
Sinong nagpayo sa'yo niyan?
makainom po. Yung kaibigan ko pong singer,
Oh, huwag kang makikinig sa mga prescription ng mga
kaya nga po,
Mm-mm.
kaibigan lang na hindi naman totoong, hindi naman doktor.
Mm-mm.
Oo.
tinigil ko na po siya kasi po na parang naapektuhan yung ano ko, parang nakakanta po ako pero kinabukasan parang hinang-hina po ako ganun. Pero tinigil ko na po.
Hiramin mo na lang to muna.
Hiramin mo na lang ng si
Sa ano.
O, papahiram ko na lang sa'yo to.
Bella.
Ayan.
Oo.
Bibigyan kita ng mga scarf.
Para.
Hindi, baka kasi mamaya, hindi bagay sa'yo yung gamot na yun.
Ang bahala sa'yo. O baka hindi
Oo.
Apo.
hiyang.
At saka hindi pwedeng abusuhin ang paggamit ng steroids.
Oo, masama.
O, di ba dapat may reseta ang steroids?
Yes.
Oo.
Baka magka-abs ka sa leeg.
<laughs> Ayan.
Iba yun.
Totoo din naman.
Siguro po mga 3 days lang po ako minom na.
Iba yun!
Alam mo, bilang singer ka, kailangan mo ng ENT. Kasi sila ang espesyalista para sa lalamunan.
Apo.
Yes.
Ipapadala kita sa clinic ng ate ko kasi ENT ang kapatid ko.
Ay, wow!
Kaya po.
Wow!
Para masabi niya, oo, kasi kahit mga professional singers, minsan namamali sila ng paggamit ng gamot. Mas lalo silang napapahama, kaya kailangan mong mag-guide siyan.
Oo.
Ha?
Kaya po.
Okay, papadala kita dun sa clinic ng ate ko.